What's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. Ngayon meron tayong i-unbox dito na order natin galing US na sapatos. So ito yung isa sa mga sapatos na gusto ko kaya in-order ko rin. And then trinay ko lang siya sa mga online seller sa US, and then alam ko naman na legit yung mga binebenta nila kaya trinay ko din. Ang disadvantage lang mga ka-shoenatics, medyo matagal lang dumating yung item. Pero goods pa rin yan mga ka-shoenatics, sulit yung pag-aantay natin. So eto na nga mga ka-shoenatics, hindi na natin patatagalin. I-unbox na natin tong in-order nating sapatos at makita natin kung gaano kalupit ito. Tara! Sa mga nagtatanong mga ka-shoenatics kung saan ko nabili itong sapatos na to, ilalagay ko na lang yung link sa description below. And then syempre kung mahilig ka sa sapatos gagaya ko, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. And i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. Okay mga ka-shoenatics, nabuksan na natin tong secondary box ng in-order nating sapatos. So maayos-ayos naman yung main box ng sapatos, walang sira. Nga pala yung in-order natin na sapatos mga ka-shoenatics, ito yung tinatawag nilang Jordan 1 Low UNC Powder Blue OG. Maganda yung sapatos, nagustuhan ko siya, and then trinay din lang natin mag-order sa kanila. So yan. Disclaimer na rin mga ka-shoenatics, magbibigay tayo ng review dito pero hindi ako expert pagdating sa mga review ng sapatos. So kung ano yung nalalaman ko lang mga ka-shoenatics, yun lang yung sinishare natin. Ayan. So hindi tayo expert mga ka-shoenatics, may mga expert pa dyan na talagang maalam pagdating sa mga sapatos. Okay mga ka-shoenatics, ayan, i-unbox na natin to. And then, ito yung bumungad sa atin mga ka-shoenatics. May balot siguro to ng papel para lang at least may protection yung sapatos. Binalot siya ng reseller. Ayan, so buksan natin and then ito na siya, yung sapatos. Ayan, so umorder tayo ng ganyan kasi nagustuhan din natin yung kulay niya. And then talagang malupit din, malupit tong sapatos na to. Itong Jordan 1 Low OG UNC Powder Blue. Kung bibili ka ng ganito mga ka-shoenatics, meron siyang kasamang extra lace. Ayan, so powder blue yung kulay. Ayan, and then syempre magbibigay na rin tayo ng first impression natin or quick review dito sa sapatos na to. Ayan, so shiny leather dito sa may bandang gilid ng toe niya, and then dito sa may toe box niya, white leather siya na medyo rough pero magandang klase yung material. And then dito sa may bandang swoosh mga ka-shoenatics, ayan, so black leather yung ginamit na material, medyo matte na tignan, hindi siya makintab. And then dito sa may ano, sa may tongue niya mga ka-shoenatics, ayan, so may Nike Air na logo na Nakalagay na cool, ang kulay is yung powder blue. And then dito naman sa may insole niya mga ka-shoenatics, ayan, white insole yung nakalagay, and then may Nike na nakalagay din, naka-embed. Then check din natin dito sa may bandang likod niya mga ka-shoenatics, ayan, so powder blue din yung kulay na ginamit, and then may Air Jordan Wings na logo na nakadikit dito sa may bandang taas niya. Ayan, so napakalupit, napakasolid nitong sapatos na to. So para sa akin, kaya natin in-score tong sapatos na to kasi nagagandahan tayo sa sapatos na to. Ayan, and then dito sa may outer sole niya mga ka-shoenatics, ayan, so may UNC, what I mean is powder blue din yung kulay na ginamit. Ayan, so malupit, malupit tong sapatos na to. Ayan mga ka-shoenatics, hanggang dito na lang yung video natin patungkol dito sa Jordan 1 Low UNC Powder Blue unboxing and then quick review. Maraming maraming salamat sa mga subscribers po natin na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel. Ayan, so pinahapyawan ko na rin isuot itong Jordan 1 Low UNC Powder Blue natin. So napakalupit talaga, maganda, maganda sa paa. So maraming maraming salamat ulit mga ka-shoenatics, sa uulitin po.